Hello guys! For today's video, gagala natin si Mimmo kaso tulog pa. Nandito kami ngayon sa S M San Jose. Since hindi pa kami nagla-lunch, kakain muna kami dito sa Max Restaurant. Dahil mamaya nga lang pagising ni Mimmo, paniguradong magugutom tayo kakahabol. So umorder kami ng seafood kare-kare tsaka itong pansit bihon. Nakakatuwa lang dahil sobrang dami pala netong kare-kare. At syempre may kasama na siyang bagoong. Pasabog din sa sahog tong pansit bihon nila oh. Kaya naman kakain muna kami guys. Habang kumakain nga kami ni Dada, sobrang sarap ng tulog ni Mimmo sa couch. After namin kumain, nagising na ang ating baby. Medyo wala pa nga siya sa ulirat kaya ganyan ang itsura. Gusto lang talaga namin paglaruin dito sa mall si Mimmo. Ang kaso may nadaanan kaming toy store. Tingnan nyo at huminto talaga ang baby natin sa mga dinosaur. Hayaan mo Mimmo, pag sumahod tayo dito sa kaka-vlog natin, bibili kita ng marami niya. Nakakatuwa lang sa store na to dahil pwedeng maglaro yung mga kids natin. At ito nga, may nakita naman siyang mga construction vehicle. That time, gusto niya na talagang ipa-open yan. Tingnan nyo, ayaw bitawan. Isa rin sa nakakatuwa dito, hindi lang mga kids ang pwedeng mag-enjoy. Tingnan nyo naman ang dada namin, oh, nagbaril-barilan na dyan. <laughs> After namin doon, pupunta kami dito sa view deck. Tingnan nyo naman yung baby, oh, tuwang-tuwa, kakatakbo. So after namin maglakad-lakad dito sa labas, it's time na para maglaro ang ating baby. So naisip namin ni Dada na dito na lang siya paglaruin. So kung bet niyong dalhin dito yung mga kids nyo, ito yung pinaka-rate nila. So ang kinuha namin kay Mimmo ay one hour lang. Ang dami ring mga activities na pwedeng gawin dito ng mga kids. At syempre, kailangan din dito ng medyas. Para hindi na kayo bumili, magdala na kayo ha. Super saya talaga ni Mimmo pag dinadala namin siya sa mga ganitong lugar. Minsan lang maging bata ang mga anak natin, kaya sulitin nyo na. At sa sobrang bilis ng panahon, magugulat ka na lang, mga binata at dalaga na sila. Kaya naman mga mommy at daddy, kung may mga free time kayo, spend nyo na kasama niyo mga anak nyo. Dahil deserve nila yun, no? So yun lang. Salamat sa panonood. See you sa next gala. Bye guys!